So, eto na nga ang part 2, mga ate kong tunay. Ay, ano ba? So, natira na lang isa. Kasi ang tagal ma-upload ko yung video kong part 1. Wala na yan, oh. Wala na, wala na. Eto, wala na nga to. Wala na nga to. Wala na nga to. Wala na. Wala na. Gigil yarn. Joke lang yun, guys, ha. Huwag kayo magalit, ha. Baka mamaya magalit kayo. Ay, ano ba? Serious na. Huwag kayo magalit, guys. Nagjo-joke lang naman ako. So, eto nga, guys. Wala na to laman. So, eto lang yung may laman. Siyempre, mapapanood niyo yung part 1. Dalawa pa to. Oh, meron ba yung laman eh? Ang ganda pag iba ta. Try ko tatak. Oh my God, baka masira ang phone. Alis ka na nga dyan. Oops. Kwento ko na nga sa inyo. So, kasi guys, hindi, habang kumakain ako nito. Kasi guys, kaya ganito style ng sa likod ko. Kasi, lang, namatay yung baby ng ate ko sa loob ng tiyan mismo. Pero yung ate ko, okay na okay. Yung baby niya lang na, ano, namatay. Ano ba ito? Di mabuksan. Yung baby niya lang ang namatay. Pero yung ate ko, okay na okay siya. Malalabas na siya eh. Kaming dalawa lang ng kuya ko dito. So guys, i-update ko naman kayo eh. I-update ko naman kayo kung anong style ng baby. Ang baby namin. I-update ko kayo. Basta ate, kailangan niya magpahinga. Kasi, cesarean siya. Yung hinati, di ba dito? Tapos kinuha yung baby. Kasi yung baby patay na nga. Tapos si ate, okay. Ang higpit pa naman dito. Kasi, di ba pag may pagbuntis, kunyari, example, pagbuntis, di ba, palagi may nararamdaman. Pero, nung last na magpapa-ultrasound sila ate, wala siyang nararamdaman.